Papamigay natin to give away sa kanila. Okay, thank you so much, Sir Eugene. Na-receive ko ng iyong padala. Ship Eugene, thank you. At tulad ng sinasabi ko guys, sobrang dami na natanggap ko kaya maraming salamat po God for this blessing na binigay sa atin ng mga supporters ko. At ngayon naman, yun, may nagbigay naman sa akin ng picture. Itong picture ko na to ay, hindi pa ako dito nagpaparitoke. Ito po ang trabaho pa ako sa Seaside, Macapagal dyan sa Dampa sa Pasay. That was 2012 or 2013. So ganito ang itsura ko. Ayan, di ba ang ganda ko dati? Binigay niya to, dinala niya talaga dito sa akin itong picture lang na to, kasama siya. Thank you so much, sir, ha, ito. Matagal na to. So ganito ang itsura ko dati. Ngayon kasi nagparitoke na ako eh. Di ba ang ganda ko dati? Pak, oh. Sino may sabing hindi ako maganda? Ayan oh, prove. Maganda ako dati, nagpasira lang ako ngayon ng mukha. So, ayan, nagpa-transform lang ako. Ayan na, ulitin ko, hindi ako <laughs> transgender na kasi ako ngayon. So, maganda ako dati. Ito yung dati ko. Ito yung ngayon ko. So, ang transformation na nangyari, maganda ako dati, nagpasira ako ng mukha ngayon. So, ayan. <laughs> Thank you so much sa nag-effort para dalhin pa to dito. Itong picture ko na to ay 2012 or 2013, mga ganyan. Matagal na siya. Nagtatrabaho pa ako dyan sa Seafoods Paluto, Seaside Macapagal Dampa noong mga tao na yun. Ayan. At hindi pa tayo nagtatapos, guys. Last but not the least. Asana ba siya? Guys, kahapon kasi, ay kagabi, so, nung 30 kasi, di ba nasa Farmwood kami. Tapos, nung 31, dito naman, yung nagpakain ako ng libre sa Pasay, so wala pa masyadong pahinga. So, nung 31 ng gabi, maaga ako natulog kasi sobrang pagod na ako, pausbot na, nakarecover na yung voice ko. So, mayroon nagpaabot ng cake sa akin, isa siyang part ng LGBTQI plus community. Hindi na ako ginising ng kasamahan ko kasi sabi niya para magpahinga. Pero ganun pa man, maraming salamat sa iyo. At nakarating po yung regalo mo sa akin at ito na, tinira ko talaga siya. So ayan. Sa dami nagbigay ng cake, pinamigay ko na yung iba. Maraming salamat para sa nagbigay ng cake. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi nakalimutan ko na din yung mga pangalan nyo. Sobrang busy ko. Pasensya na kayo. Pero natanggap ko lahat ng cake. Ito lang talaga ang hindi ko muna binigay at gusto ko i-flex sa inyo kasi nagustuhan ko yung design. Paano ba ito tanggalin? Ready na ba kayo ma-unboxing ang cake? Ayan.
Sa dami na nagbigay ng cake, guys, ito talaga yung pinakagusto ko. Ayan. Ayan yung cake na binigay niya sa akin. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, ganda. From Mars Tala. Thank you, Mars Tala. Nakalagay dito, Mars Tala. Ayan, guys, oh. Sana ba? Baka kasi masira eh. Nakita niyo ba? Mars Tala. Ang nakalagay dito. Happy birthday, Mars Diwata, from Mars Tala. Thank you so much, sis. Napaka-supportive mo naman. Ang ganda ng cake. I love it. So, ayan, sis. Thank you. Hindi pa ba ito napanis? Kasi kahapon pa to eh. Ayan. So, thank you so much for this cake. Mars Tala, na-appreciate ko siya. So, hindi pa naman siya panis. Sarap. Ganda. Teka lang, ilalabas ko nga kasi nga. Ayan. Kaya lang baka masira eh. Ay, ito na. Nailabas ko na sa lagayan. Ayan yung pangalan niya, guys, na nagbigay. Ayan. Mars Tala. Tapos nakalagay, Happy birthday, Mars Diwata. Thank you, Mars Tala. Yan po ang ating mga natanggap na regalo, yung nandito lang ngayon na piniflex ko. Pero ang dami-dami pa pong nagbigay. Maraming maraming salamat. Ay hindi, mayroon pa pala. Pinakalas. Ayan. Ito naman ay galing kay Madam Malulipana. Speaker siya. Speaker. Tapos, mayroon pa siyang, ayan, ang ganda ng bag. Ayan po, pang syala. At, ayan, thank you so much, madam. Thank you, madam. Ang ganda ng ano. Hindi pa pala dyan nagtatapos, mayroon pa. Mayroon pa nagbigay sa akin. Dito muna itong ano, cake. In this one naman, guys, from Lamina Bag. Thank you so much.
Maraming salamat pala sa nagbigay sa birthday ko. In this one from Lamina Bag, maraming salamat po. Lamina, thank you so much. Binigyan mo ko ng gift. Ayan, mayroon siyang passport. Lagayan ng passport. At may nakalagay na Diwata, oh. Diwata. Oh, diba? Thank you so much. Talagang pinasadya niya pa. Tapos mayroon naman, ayan, lagayan ng mga gold. Gold na lang ang kulang. May nakalagay din siyang Diwata. Thank you, Lamina. In this one, ito naman guys, umbrella. Tamang-tama. Tag-ulan ngayon, magagamit natin siya. Ang ganda ng umbrella ni Lamena. At ito guys, may nakalagay. Happy birthday, Diwata, an amazing person like you. Deserve an amazing celebrations. Hope you have it all this birthday. On these beautiful occasions, I wish you all the best. Thanks in the world. Have a great birthday, Lamina Boutique. So ayan, maraming salamat po, Lamina. At na-appreciate po natin itong inyong gift na napakasyala. Ang ganda po ng lagayan. Ayan, ang ganda ng lagayan. So, maraming salamat sa nagbigay ng regalo. Again, thank you so much. Mamaya kakainin ko na yan. So, yun lang guys. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ay, ito pa pala. May nagbigay pa ng certificate. Ito. Ang nakalagay dito, maraming salamat kay La Fortunel Architect Lance, Yojo Third Exchange Building, San Juan Una Street 15 Binondo, Manila. Ito ay pwede ako magpa-facial ng libre, magpa ganyan-ganyan, magpabutok sa shop nila. May binigyan ako ng ganito. So, see you there. Magpapaganda na ako. Binigyan niya ako ng ganito. So, yun guys. Maraming salamat po. Ngayon ko lang na-unboxing lahat po ng mga binigay niyo sa akin. Dahil busy ako kahapon, na-appreciate ko po. Ang daming-daming salamat po at ang gaganda po ng binigay niyong regalo sa akin. So, maraming salamat po and God bless you all. Thank you so much and I love you all. Mwah, mwah, mwah. Thank you sa lahat ng supporters ko. So hanggang dito na lang muna. Ililigpit ko muna ang aking mga in-unboxing. So ayan, pagkarami-rami nasa likod. Maraming maraming salamat po sa team vloggers ko. Thank you so much. Bye!